Guys, kung mayroon sa inyo itong ganitong klaseng isda, ang tawag sa amin dito tirok. Kung sa inyo ay ano, anong tawag yan? Ito lang, kung mayroon kayo, ganito lang gawin nyo.
Tunong.
Simple-simple lang. Mm. Ay, natin ka. Tambod man eh.
Tambot.
Ay, hindi. <laughs>
Uy, ay, ya dito.
So yun mga guys. Tambad. <laughs>
Lubod Binyakan.
Tambod.
Hmm? Hmm. Muna. Muna. So yun guys. Oh. Woo! one zero.
Ay, yakan.
Hmm.
Yan. Hulog na natin. Ito na. <laughs> one zero. Kay Wesley, ano na? Tatlo na. Tambod.
Matilog ang tambot.
<laughs> Tambod na naman.
Yun, Joey.
Yee! Woo! <laughs>
Tiki tiki.
Four zero.
Tirilin lang. Kristalit. Tapos, pag, pag andun na sa ilalim, hilahin nyo.
Ila.
Tapos ganyan nyo, oh. Oh. Hmm, tingnan nyo. Awin na. Huli na kagad. Huli, oh. Oh.
Berawi, berawi.
Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan.
Buru ba sih?
Yan.
Paltos kita paltos.
Dalawa yan, oh. Dalawa. Dalawa ang kanyang hook. Okay, ah. Dito lang sa punta. Para madali mabitas. Pag, pag binira. Pag hinila. Ayan. Oh.
Kailangan natin ng pwesto ng maayos.
Mm. Mm. Ayan, huli na naman. Tam Ayan, oh. Ayan.
Di.
Nalunok niya, nalunok. Yung taga natin, nalunok niya.
Hmm, matagal na to.
Hmm. Tayo tayo tingin oh.
Woo! Ako ang taga-tingin sa isda. Ang isda nandito sa lalim.
Oh, ito na. <laughs> Tapos yung bule, yung tawag sa amin dito bule. Yan, ganyan mo. Tapos kumuha ka ng bato. Mahaba siya para madali matalian. Mabilis. Ayan oh, yan.
Okay, hila.
Ganyan. Hula natin. Mm. Oh, huli na na naman. <clears throat> Madali lang mga guys. Daw para kang naglalaro. Ayan oh. Ayan. Oh. Ayan oh.
Birawi.
Ayan. Ayan oh.
Ingat na.
Hmm. Asasad na daw. May lambusiro. Hila na naman. Hmm, putang dyan. Hmm, dami na naman. Ayan. Mabilis. Ayan oh.
Yan mga lods. May lods, may idol ay.
Init sa taas, ako dito malamig.
Ano yung kanta mo, Dawin?
Ha?
Ano yung kanta mo?
Nilunok mo lahat. Hindi ka nagtira.
Nilunok.
Kantahin mo nga.
<laughs> Nilunok mo ang lahat.
Nilunok mong lahat. Hindi mo ako tinirahan.
Sige. La. <clears throat> Lagpas na.
Binalikwa mo nanay, binalikwa mo nanay, ang akong ampuday.
Hindi na, yun.
Mm. <laughs> Dali na naman siya, dali!
Ay, na galing tagaan.
Hi.
Paldo! Uy. Oh, oh, oh.
Yan, sabayan dalawa.
Yan.
Yan, lapit na puno.
Yan na.
Yan, malapit na mapuno.
Mga idol, wala na kaming pamaaning bato. Ubos na. Ilang piraso na lang, limang piraso na lang. Uwi na kami oh, kasi tanghali na. Sana mayroon pang itong limang kwan, makakain pa. Oh, malaki-laki to mga idol oh. Malaki-laki. Ayan. Sana hindi lang to makabigtas. Ayan oh. Yan. Woo, nakapahabol pa. Ayan. Kumukuripas pa, kumukuripas. Yun mga idol. Apat na lang.
Naragal niyo, wala ko.
Hmm.
Yun. Apat na lang na bato oh. Ayan.
Makadawi pa ito ng isang kilo.
Makapaltos yung apat. O yun lang. Hindi na kinain.
<laughs>
Wala. Sapa, sapa.
Ito pa. <coughs>
Kainin mo. Pahabol.
Kailangan pala isang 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 kubiko ang <laughs>
Isang, isang truck na bato.
puno na rin.
Woo!
Buo na.
Kain, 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 kain. Kain. Ah, yun lang. Wala na.
Yan ay guyag.
Wala na. Meron pang bato. Ball na lang na bato. Last ball.
Orasyon eh.
Kabay ka pa nga makabuhi ka na laan isa. Last ball.
Last ball minutes.
Daho pa?
Last two minutes and one seconds. Yan. Woo! Woo! Swerte! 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 Yan na. Yan na, swerte. Yan.
Dito rin gid pa dayo hay.
Yan na.
Pwede yun, pwede.
May babaw?
Yun.
Uwi na kami.
So yung mga, mga idol, wala na. Wala na kaming bato, uwi na. Kasi gutom na rin. Yan ang kuha namin, oh. Yan. Yan.
Maboy pa bato si Papoy?
Kung o yan. Saka wala na rin kami pamain. Kalbo na. Ayan, oh.
Yan, may pambili na gid.
Ah.
May pambili na gid.
So yan mga idol, oh. May pambinta na kami at may pang ano ng bigas, pambili ng bigas. At saka pang ulam.
May bato pa, may bato.